Nagpositibo sa drug test ang anim na mga drivers ng public transportation sa Western Visayas. Ito ay kasunod ng isinagawang drug test ng Philippine Drug Enforcement Agency Region six kaugnay sa Oplan Harabas twenty twenty-five para sa nalalapit na undas. Sa panayam ng Bombo Radyo kay P D E A Region six Director Ralph Romel Torres, sinabi nito na sa nasabing bilang, lima ay mula sa Antique at isa ay sa Aklan. Ayon kay Torres, sa kabuuan, one thousand thirteen na transport personnel ang isinailalim sa surprise test, kung saan eight hundred seventy-six ay drivers, one hundred thirty-five ay konduktor at dalawa ay mga dispatcher. Isinagawa ang surprise drug test sa iba't ibang terminal sa Iloilo, Aklan, Antique at Capiz. Isasailalim pa sa confirmatory testing ang mga driver na nagpositibo sa test at kinumpiska naman ng Land Transportation Office ang kanilang mga driver's license. Binigyang diin ni Torres ang nasabing inisyatibo ay upang matiyak ang kaligtasan ng publiko ngayong undas.
Napaka-importante nitong Oplan Harabas to ensure the public na safety yung travel nila pauwi dahil alam naman natin na maraming magsisiuwian ngayong undas. Isa ito sa mga programa natin para masiguro na ligtas yung biyahe ng ating mga pasahero.
Si P D E A Region six Director Ralph Romel Torres. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!